Naniniwala ang COMELEC na ang kasong isinampa sa dating chairman na si Andres Bautista sa Estados Unidos ay makatutulong para patunayan sa Korte Suprema na tama ang kanilang desisyon na suspindihin ang kumpanyang Smartmatic sa bidding para sa twenty twenty-five midterm elections. May report si Luisa Erispe.
Kinumpirma na ng Commission on Elections na nasampahan na ng kasong kriminal sa Estados Unidos ang dating pinuno ng komisyon na si Andres Bautista. Sabi ng COMELEC, napag-alaman kasi ng U S Department of Justice na may suhulan sa bidding noong twenty sixteen elections sa Pilipinas para sa mga karagdagang vote counting machines.
Several weeks ago, nandito ang mga representante ng U S D O J kasama ang representante ng Homeland Security. Sinabi nila na i-file na nila yung mismong kaso sa isang court sa U S.
Batay sa kaso, hindi partikular na binanggit kung anong kumpanya ang nanuhol kay Bautista. Pero para sa COMELEC, sapat ang kaso para patunayan sa Korte Suprema na tama silang suspindihin ang kumpanyang Smartmatic sa mga bidding para sa eleksyon ng Pilipinas dahil sila ang nanalo sa twenty sixteen bidding. Nakasaad kasi sa kaso, ang kumpanyang nanuhol ay siya rin ang nabigyan ng kontrata noong twenty sixteen para sa vote counting machines at transmission service. Sabi ni Garcia, sa isusumite nilang apila sa S C, isasama na nila ang mga ebidensya at mga dokumentong ito sa Korte Suprema.
When we issued the resolution on the disqualification of the company, hindi po yun basta lang hinisi, hinulaan lang namin. May basis po kami. Yun po yung basis namin. And so, ngayon lumabas po yung case. We will definitely include that in the event that we'll be filing the motion for reconsideration.
Samantala sa ngayon, isa sa tanong ng publiko, nasaan na nga ba si Bautista? Sabi ng COMELEC, may impormasyon silang nasa U S pa ang dating hepe ng komisyon. Nang tanungin naman kung may arrest warrant na nga ba ito sa korte ng U S, sabi lang ni Garcia,
You don't need an arrest warrant if the person is already in custody.
plano ng COMELEC na magsampa rin ng kaso laban kay Bautista sa korte sa Pilipinas at sa mga posibleng kasabwat nito sa oras na matapos nila ang investigasyon sa mga alegasyon noong two thousand sixteen bidding. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.